Ayan mga idol, ang nakikita ninyo ay ang ating uh, Pagibig M P two account mga idol, no? So nag-invest tayo ng September twenty thirteen, September thirteen, twenty nineteen ng two hundred fifty thousand pesos at kumita na nga ng dividendo na one hundred three thousand one hundred ninety-four pesos. Ang total savings na natin ay three hundred fifty-three thousand pesos. So bakit nga ba nangyari na ganyan kalaki mga idol, no? Kasi nga uh, five years na po nung twenty twenty-four last year, hin-, hindi pa natin nawi-withdraw kaya tumubo lang siya for another one year, kaya lumaki siya ng ganyan mga idol, no? Pero ang interest rate na niya is using yung P one or reg-, regular saving which is six percent mga idol, no? So napakalaki ng uh, interest rate na dineclare last year which is seven percent. So seven point one percent ang dineclare last year, napakalaki mga idol, no? So kung ako sa inyo mga O F W, uh, mag-invest po kayo sa Pagibig M P two, napakaganda po nito mga idol. Tax-free, uh, government guaranteed, at saka passive income mga idol, no? So kaysa naman sa bangko nyo nilalagay, grabe, na, mas maganda po dito na yung pera ninyo, patulugin ninyo, kikita siya ng malaki mga lodi. Huwag kayo mag, hindi kayo magsisisi talaga sa Pagibig M P two.